Ito, ito. Ah, Hardido sablay. Ang dami. Upgrade.
Ha?
Siya rin ba? Ah, bago. Oh, ayan na guys. Sa Cebu, tinatawag. Tay sundang.
Kuya ang ka.
<laughs>
Almost heaven, West Virginia, and Blue Ridge Mountains, Shenandoah River. And life is old there, older than the trees, younger than the mountains.
Kuya siya, nakanto na ko. Isa na.
Hmm.
Wala ko ilabot. Ako na idukdukon.
<laughs>
<laughs>
Kakao guys, kakao.
Wa tag kakao-kaw.
Kakao. Naka, nakikakao dito.
Nahinga jud man pen.
May. Oh. Hi, hi sa sa ano, hi sa hi sa, sa vlog. Kasi pangalan mo. Ya, tope.
Janjo.
Ah, Janjo dai.
Janjo.
<laughs> Janjo.
Janjo.
Janjo Plido.
Janjo.
Ah, Hardido. Ito guys, tubo to siya guys, tubo.
Janjo.
Pupunta kami dun sa kabila. Kasama ko yung kapatid ko, tapos yung mga pamangkin. Pamangkin na ba tawag natin, no? Oo, mga pamangkin ko guys. Si Janjo at saka si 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 pangan, si pangan tungkol sa
Janjo.
Jan Joseph.
Oh.
Ang ang angga. Kasi angga. Digong.
Anding.
Nga ikaw unsay angga nimo?
Anding.
Anding.
Oh. Janjo. Janjo. Kaya nga anding?
Oh.
Ano nga ng babae?
Ah, kailan na. Baliktad man mo sinilas.
Anak ni Bangdang Dexter.
Mm-hmm. Tapos yung taklong na dinala ko, ano, no? Nakarating ng Mindanao yung taklong. Galing Cebu. Mukaon kan lah. Kaon nag ano durian no? Kaon nag durian guys. Awa guys. Sa sa videohan. Tignan niyo, ang daming bunga ng durian. Ang dami.
Ako, kay bayot pa kong kul.
<laughs> Mura na may kay mura na may kag si Avatar lagi. <laughs>
Ah!
Okay ra ka salam. Oh, okay ra ko salam bayuta.
Yan. Punta kami doon sa kabila.
Okay ra ko pero ambak ko.
Kalula ning ano, kape no. Guys, tingnan yung kape guys. Wa man ginakuha lagi. Ah? <laughs> Oh guys, ito siya guys ay kape. Tapos kambing ni Uncle Uloy. Tanaw to siyang kambing guys. Tanaw to siyang kambing. <clears throat> Ah, kambing do, do kanding. Miss ko dito. Ah.
Yaw na, talaga yung sa baka din.
Oh, so daganag kumpayuno no eh. Daganag kumpayuno ni Chano. Wa man ginangumpay niligi. Kani oh.
Man, wa Lapukan guys.
Guys, ang daming mga pagkain ng an guys. Um, baka. Mombasa. Ina na bitog porma pero ano? Unsa day nakalain na Mombasa rin.
Bye.
Lan siya kasi no, wa siya dapaw no. Wa man siya dapaw no. Ang Mombasa. Way dapaw. Hagasi na pe oh. Pe hagasi pe.
Buang un
Rapi oh hagasi pe.
Nah, wa lagi sa draw.
Oh, ito guys oh. Sabi ito isda nagkisaw. Hmm, kape. Kaso hilaw pa. Hilaw pa yung kape.
Nang namarang ta dire.
Oh. <laughs> Oh. Grabe dagana sa marang guys. Ang daming ma nanam gihinog lagi oh. Uban. Napakadaming marang oh. Tignan nyo. Yan marang yan. Ang daming bunga. Marang. Marang.
Tika sa T V.
Kita deka.
Eh.
Eh hi diri okay para makita sa dito. Hi. Ina.
Doon.
Ina hi vlog.
Lali ko.
Hi vlog. Oh, shout out yung papa, hagi shout out.
Ha?
Shout out yung papa.
Shut up.
Kisa man yung pangalan yung papa.
Gibak, gibak lon.
<laughs>
Uwak yun ko ani ba?
Ito yung an guys, ito yung bahay namin dati. Namagi rabbits kulimong oh. Lamir ba na litsunon?
Rabbit?
Oh. Kakao na ka rabbit ng gilitson.
Wala pa.
Ha?
Wala pa, dugay pa.
Yan.
Kung daday kami kami.
Ay nagtanom dai usab si Kulimong da no? Naggarden garden da siya. Daw na may kanang kan lagi oh. Neat.
Kenapa no?
Na may kahoy dito.
Kenapa nilupad?
Ay magkoral.
Ano ya tanapan diri?
Oh nang spray sa kagkuan de oh. Sagbot.
Adiri mo nang ita.
Yo guys. Diyan yung bahay namin dati. Tapos bahay nila ni Lola. Bahay nila ni Coroli.
Ulo sa baka.
Yan. <laughs> Wala magibuyan mo kanding lagi.
Sa ba na mo kanding?
Ha? Ito, andun yung mangga guys oh, mangga ni Lola. Yung mga mangga. Tapos alagbati. Tako ato, ato sa kono blossom diyan oh. Nice ra ba ni siya buwak inig kon.
Me.
Iba muwak.
Me. Me. Me.
Hmm. Daming, daming kakao.
Yan na sa unta.
Mm. Yan.
Kating sa.
Release na yung taklong.
Nangita mo to.
Oo.
Sumbagon sa mo. Ito na abog na.
Kung siya.
Deko.
Lam, lami ra ba na siya? Gong. Hala, tagak siya, matagak ko siya. Hmm? Matagak ligid na.
Oh.
Aw, makamang na siya. Ay, sige, nikamang na. Nikamang na. Nikamang na.
Yati ka.
Nikamang, nigawas ng mata.
Angat ko na ba? Ano yung mata?
Nigawas ng mata.
Lo, cute kayo.
Ito pala yung sinabi ng pinsan ko guys. Nung andun pa kasi ako sa Cebu, tapos nag-harvest sila ng mangga. Ayan, wala na kasing mga mangga. Tingnan, kikita nyo naman. Nagtanong ako sa kanya kung meron pa bang manggang naiwan. So ito pala yung sinabi niya, manggang karabaw. Ano, manggang karabaw. Ayan, may mga, mga bunga, oh, putos. Ayan, tingnan nyo guys, Rhode Island na may pagkasyamo. Upgraded.
Akaw ko.
Baka ka?
Oh. Deko. Ano
Magpainom sa baka.
Painom sa kan.
Baka mayroon pa tayong makuha ba?
Meron tuloy ko chay.
Tinatawag dito ay manghagdaw.
Hindi.
Kumbaga natapos na siyang na-harvest pero meron pa rin siyang bunga.
Nana. Kita, kita.
Hmm? <laughs> Wanak, makita na ka sa T V yan eh.
Tapi,
Oh, si Topi oh, shout out mo si si shout out mo pe.
Papa.
Papa?
Unggoy.
<laughs> Kita kita. Kita papa ha.
Diba?
Oh.
Unggoy si Digong. Diba?
<laughs> Hmm.
Diba ko si Digong. Tere.
Hmm.
Ay, sa kanya mo.
Aeroplano. Ay, naglupad, naglupad ra ko eh.
Nagba.
Ha?
Lupad mo. Naglupad ko sa earth.
Uy ka kan kanding ha? Indo tag klase na dyan oh. Hindi klase. Dago kag dunggan. Upgraded ra gapon na dyan.
Dalunggan.
Ah, kanang dako?
Ano?
<laughs> Nakatuog na ka diri, pe.
Natulog ko diri
Mga tao ka na, masig makita tao ka ng mangga.
Mangga na unggoy.
Hmm.
Ay, nabay pa ko dito.
Naman.
Ay, dito. Mababaw. Muhagon ba? Ka. Rura. Nasa ko nasa ko.
Ha?
Bape.
Draw? Naman kita usaw.
Ina.
Try.
Namat na kay.
Try natin an guys. Try so.
Oh, kado.
Buwang na ba?
Ha?
Ato dagiton.
Kuha mo sila.
Buwang na nino. Hmm.
Mama.
Ito na sul.
I will go away, Mama. I will go out, Mama.
Ah, buwang.
Mama. No, God, God.
Ito.
Lagi si Mama, hindi na lang ko ma.
Manggang Cebu.
Buang ka.
Sa Cebu tinatawag itong manggang Bisaya.
Ikaw, ako man tupe. Ako man tupe.
Hmm.
Ay, naman, nay balay dira do.
Asa suka lamig na. Lagi. Ibota sa tayo dani. Andun pala yung baka.
Ako si Palayon.
Wa, wa na naggulayan di skoli mo?
Uli na ta.
Mangsakit man iyang kardabo eh.
Ado ta dire.
Gita tabakol ni no.
Oh.
Lain lagi ni kon.
An.
Alay itsura.
Isa.
Ang iyang kuan.
Saging.
Hmm.
Ulay ko.
Try kita usa eh. Mangga.
Ano saging mo na dito?
Ah, manggang ang is manggang Cebu.
Ay saging dito ba? Mga tig saging ro.
Ano sama?
Yaw ta.
Kana ka crap oy.
Baka oh.
Hmm.
Hala na ilubi oh. Mga ang taglubi.
Pila ka baka chan unom? Bian ra na ya. Dayon balik asa tayo tugbay balik.
Dili. <laughs>
Apit tawag guyod. Ah, oh, naman sila si Topi og si Digong. Sa tagsa tagsa di sila. Madanis, madanis baka. <laughs>
Waiting ta dire.
Okay.
Ayaw ko. <laughs>
Napay lubi o mubuo kang lubi.
What gawin?
Kinsa man ni dyan oh? Mo ni.
Mo ni tanan. Nadili ni mo.
Wa man tay sundang. Lumubo ta kang lubi oh, may kinog tubig.
Labayan ko nagbato.
May sundang.
Batag sundang ninyo.
Ha?
Lubi.
Ako ka lang lubos. Napaka nakailiso na. Ay, susunod adlaw lang.
Agay buwang.
Nguha, nguha ko. Dali ra na motorok. Aw, do yung tubo.
Boy, wala ko ninyo kay karabaw kay ko.
Mm.
Ah. Dari ilang manang tiyan kay namunga, namunga sad ni.
Ano sunod di ay.
Nangalarag nila dai. Ayan, dito pala yung baka. Lakaw. Hmm. Ayan.
Uy.
Ito mangga, ito yung kani chan kani pote, mo ba ni? Kani kisa ni pote baka.
Adto tayo layo kayo. Iskabye.
Ay pauli ni siya.
Hey, I love you. I love you, Digo.
Unya na kwaon.
I love you, Digo.
Balik ko na dere.
I love you. I love you. I love you. Pagpuyo yawa ka.
<laughs> Ay una sa nanduha. Alam nyo kasi dati guys, nung dito kami matulog sa lumang bahay ni Lola. Ay, ayun, meron, may nakita akong ano, mangga. Pagbalik ko lang lang siguro, kunin ko yan. May nakita akong dalawa. Alam nyo dati, kapag dito ako, dito kami matulog sa lumang bahay ni Lola, dun, yun kanina. Bale, manguha po kami ng ano dito guys, ibon. Tapos dito banda oh, yang may fish pan, diyan banda. Diyan, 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 diyan. May ano pa yan dati. May, uy, may pantat. Alam nyo yung pantat? Yan yung tinatawag na catfish. Tapos may haluan yung uh, snake, ah, snake, ano bang tawag nun? Fish, fish head? Snake fish. Basta guys, yung haluan guys, yung tawag sa amin dito. Yan, nagtakbuhan na kasi uhaw na uhaw na siguro sa tubig. Kaya nagsiktakbuhan yung baka. La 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 la! <laughs> Tapos dyan pa kami maganda dati oh. Magtumbling-tumbling kasama yung aking pinsan. Diyan, diyan. Tapos pupunta pa kami doon oh, doon banda sa pinaka uh, doon sa kabilang bundok. Kasi yung kapatid ni mama, nagtanim siya dati ng munggo, long beans. Tapos nung nagbakasyon ako dito sa Mindanao, so yan, sumali na din akong nag-harvest ng munggo at saka long beans. Ha?
Oh, ako'y kamot.
Hmm?
Makahoy. Ako si Kahoy.
<laughs>